Labis na nasaktan. Duktong.
Ako.
Sa mga alaala.
Kahit na pilitin ka.
Kahit na
matulog ka.
<laughs> Hindi na alam ang kasunod. Na lang natin sa kanta yung stress ko. Na-stress talaga ako. Ako, nawawala na yung aking ano, buhok sa noo.
Ikaw yung Ikaw yung doktor na pag sinabi ng pasyente iinumin, yun lang bibigay mong gamot.
<laughs> Kaya nai-stress ako. Oo. Yung buhok ko dati nandito yan eh. <laughs> Ngayon nandito na, tumataas na yung hairline ko, oh. Diyos Mariano, tumataas na ang aking hairline. Sa sobrang stress ko, si Ate Ani ang gumagawa ng gawaing bahay. Di ba? Sipag na.
Kaya mo pagdating ni Ate Marley, lumabas ka maghapon.
Tapos, mag-halo-halo siya. May, si Mama, oh. Pag eto nag-halo-halo, May, Hindi ko kasalanan yun, May, ha?
Kasalanan ko.
Ako, nakaupo lang dito. Sabi ko nga sa kanya, hindi naman aalis siya, hayaan mo siya dyan. Eh, ayan si Mama, May, oh. May ebidensya ako, May, ha? Na hindi ko yan pinakikilos dito, kaya binidyo ko to.
Wow. <laughs> Natakot si tita mo.
Oo.
Kasi,
Baka mamaya mag-hello-hello, tapos sinabi niya, May, pinagawa ko siya ng gawaing bahay na nandito siya sa Maynila. Kaya eto, ebidensya.
Kasi Kawawa si Tita Ellen mo.
Ebidensya.
Wala siyang katuwaan.
Ay, Nako, nai-stress ako. Oh, bye-bye. Pag nai-stress, mag-long video para may content, ganon.